Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Dahil sa kagustuhan ni Marites na malaman kung totoo ang mga sinabi ni Rigor ay lalapitan naman nito si Mando habang wala pa si Rigor at itatanong kung totoo ang mga sinabi ni Rigor na may usap-usapan na si Chief Espinas ay nilalabas ang mga preso at inuutusan na gumawa ng masama kapalit ng malaking halaga ng pera. Kung kaya't dito na sinabi ni Mando na hindi pa nila sigurado pero may hawig umano si Espinas sa babaeng bumaril kay Rigor. Dagdag pa ni Mando na nakita naman nila si Tanggol sa loob, ngunit talagang desidido si Rigor na patunayan na si Tanggol nga ang kanila nakita sa labas. Maya-maya pa ay maaabutan naman sila ni Rigor kaya't naggalit na naman ito at sinabing wala talagang tiwala sa kanya si Marites. Aalma naman si Tinding at sinabi na yun umano ang mahirap kay Rigor, basta pagdating kay Tanggol ay gagawin niya ang lahat upang tuluyang malugmok ang kanyang apo. Aniya, bakit hindi na lang patayin ni Rigor si Tanggol dahil simula pa ng pagkabata ni Tanggol ay hindi na ito nakaramdam ng pagmamahal galing kay Rigor. Sa kabilang banda, nag-aalala naman si Bubbles dahil kinakabahan nga siya sa kung anong pwedeng gawin ni Tanggol habang si Tanggol ay pinayuhan ng kanyang mga kaibigan na unti-unti umanong mag-move on. Dahil alam naman umano nila kung gaano kaimportante si Mokang kay Tanggol, ngunit iginiit ni Tanggol na hindi matatapos ito hanggat hindi niya nabibigyan ng hustisya ang pagkamatay ni Mokang. Kaya naman kinausap niya ang bantay ng selda kung pwedeng makausap si Espinas. Kaya maya-maya pa ay ipinatawag na siya ni Espinas. Agad na tinanong ni Tanggol kung may ipapatrabaho si Espinas. Gagawin niya umano ang lahat para lang makalabas at maipaghiganti si Mokang. At dahil sa nalaman na ni Espinas kung bakit nagkaganon si Tanggol, dahil sa mga report ni Balatukan ay pumayag nga siya, pero hindi para pumatay ng iba kundi para tulungan itong mabigyan ng hustisya si Mokang. Paiimbestigahan niya umano kay Balatukan ang kanilang naging huling engkwentro. Dagdag pa ni Espinas na kapag nalaman niya kung sino ang pumatay kay Mokang ay agad niya itong ipapaalam kay Tanggol.
Kaya naman kung bago ka pa lang sa aking channel ay mag-subscribe ka na at i-click mo na rin ang bell icon para updated ka sa pinakahuling kaganapan sa paborito mong teleserye, ang F P J's Batang Quiapo. Hanggang sa muli, salamat!